Four dollar ice cream.
Yes, hello my friends! For today's video is andito na nga yung aming journey patungong Macau from Hong Kong.
Alam.
Alam nyo bang nakalibre lang kami ng ride from Hong Kong to Macau? Yes. Dito kami umavail sa Turbojet online. Ayan yung itsura niya. Fill in nyo lang yung information nyo, then avail na kayo sa M G T O nila till December thirty-one lamang yan.
And
And note, hindi kasama yung kids sa libre. Adult lamang yung na-avail namin. So parang adult lang yata yung for free.
late na kami guys. Buti na lang pwede pala nine thirty.
And yes, eto yung dinaanan namin papunta dun sa jet or turbojet na tinatawag nila. At ayun yung itsura niya sa loob, guys. O M G, ang laki at ang ganda rin. Organized na organized din sila.
Ano man din kuan daan si.
So ayan, nakakaupo kami na maayos. Ito yung view namin sa labas. And yes, by ferry, guys, makakarating ng around fifty-five minutes to one hour. At ayun na nga, nakarating na nga kami dito sa port.
Right?
Naghahanap na kami this time ng taxi pero wala kaming nahanap na taxi.
Yep.
Ayan, nabudol na nga kami ni Kuya, no, nakapagbayad pa kami ng three thousand para lang dito sa private na sasakyan. Well, marami naman talagang option. Pwede namang mag-bus at saka taxi. Pero ayun na nga, this time kasi wala kaming nakita. Kaya ayan, gumuo na lang kami kahit medyo mahal talaga siya, guys.
Nag
Mamadali na rin kasi kami this time kasi may hinahabol pa kaming photoshoot, guys. Kaya ayun. At ayan, finally nakarating na kami sa Londoner.
Yay! We're here in Londoner.
Did you pay?
Yes.
Eto naman yung The Venetian nila dito, guys. O, diba? Parang nandun lang din tayo sa France. O, diba?
on.
Lakas maka Paris, France yacht ang Macau. Sobrang ganda ng mga details. Sobrang napawaw ako dito, guys. Talagang feel na feel ko nasa Italy or France ako, guys.
Na
Ganon yung vibes talaga dito. Ang ganda, bi. Grabe.
talaga
Talagang lahat ng corner pang Instagrammable yung Pegasus. At ang Bornakis ko ay humiga na nga siya dito sa baba ng teacup. Di, gina siya mapili sa ako. Ah, magpa-picture po daw siya under the teacup, guys.
Ah, sige na, picture.
Kaya naman ganyan yung postura talaga niya.
Okay.
Grabe ka-competitive ng batang ito. Habang naglakad-lakad kami dito sa loob ng establishment na to, ay may nakita kaming restaurant na nagbebenta ng klase-klaseng pagkain at mga tinapay. Kita nyo naman dyan, nalaway na laway ako, <laughs> guys. Sobrang sarap ng mga pagkain nila dito or mga tinapay nila dito.
Me, fruit basket. Sama. Swan, isa pa man. Ikaw.
At ayan na nga, tinikman na agad namin yung mga binili namin. And again guys, sobrang sarap ng mga tinapay nila dito. Pati yung croissant nila guys, ang sarap.
After
After nga namin kumain ay nag-photoshoot na nga kami. No, nag-hire kami ng photographer para dito kasi para na rin sa aming anniversary soon. So ayan, si Sabrina, diba? Game na game din si Madam. At syempre yung kuya hindi magpapatalo yan. Ayan, napipicture din siya.
Layo pa.
Ayan na, after that guys, naghanap kami na ibang spot naman. Dito guys, sobrang ganda rin dito kasi parang nasa Paris ka talaga yung area niya. Kasi kita-kita dito guys yung replica ng Eiffel Tower. Kaya naman maganda dito mag-picture-picture. At ayan na nga si Madam, bumibida na naman siya. Hindi talaga yan siya magpapatalo sa pictorial guys. At syempre ako at si Modra Bells din ay hindi magpapatalo, kaya nagtitiktok din kami dito guys. Sobrang ganda ng replica ng Eiffel Tower din dito. Ayan, grabe, lakas maka-Europa yung datingan. Kaya naman sobrang thank you Macau for this. After namin magpictorial doon sa Londoner ay pumunta na kami doon sa kabila naman. Parang bumalik lang din talaga kami kung saan kami nanggaling kanina. <laughs> Dalawang areas kasi dito sa Macau guys. Doon sa kabila is yung Cotai Taipa, doon yung Londoner, yung mga Parisian. Etong area naman ito is parang nasa peninsula ito. Dito nyo makikita yung Ruin of Saint Paul, Senado Square, Saint Dominic Church. Ayan, dito nyo yan makikita sa Macau Peninsula guys. Dito sa area na to din, bumabaha lahat ng mga free taste. Free taste pa lang, mabubusog ka na sa sobrang daming nag-o-offer ng free taste dito guys.
Oo, start. Mm. Oh, free taste.
Yo.
Thank you.
Grabe guys, sobrang ganda din pala dito sa Macau, no? Sobrang hindi ko inakalang mapupuntahan ko pala tong lugar na to. Parang nasa Europa ka, ganun yung feels talaga dito guys sa mga establishments, mga buildings, structures. Ayan, kita nyo naman dyan kung gaano siya kaganda, lalo na tong Venetian at saka Londoner. Ayan, lakas maka Europa or France yung datingan dito guys. At yes, eto na yung Saint Dominic's Church. Ayan, dito din yung Senado Square. Ayan, dito nyo yan makikita guys.
four dollar ice cream. Everyone is eating.
thirty pesos.
Yeah, thirty pesos. Diba? Everyone is eating ice cream here.
Yung tanging marereklamuhan ko lang talaga dito guys is amoy usok. Kasi dito sa gilid yung mga kanyan, dyan yung tinatapon yung mga cigarettes and andun na naninigarilyo yung tao, mga tao, ayan. Ang amoy sigarilyo talaga dito guys. Parang wala lang sa pagkaiba sa Hong Kong, ganun. Ayan, dito na yung Senado Square guys. Ayan, ang ganda rin dito, no? Sobrang daming tao <laughs> din dito guys sa tumatambay. Ayan, kita nyo naman dyan kung gaano karaming tourists din. At ayan, after that guys, is kumain na rin kami ng hapunan bago kami bumalik sa Hong Kong talaga. So,
Picture down there.
So ayan, after namin kumain, is sumakay na kami ng taxi patungong port kasi dun kami sasakay ng bus.
So, from, from Macau guys, punta kami ng port.
So this time, itatry naman namin yung bus, no?
Taxi na lang kami.
Since yung papunta dito is jet yung sinakyan namin, turbojet.
And then, papuntang
Ngayon, bus naman. So, ayan muna sa ngayon. See you again guys till my next video. Bye! Mwah!